Oh, sa mga tataya po dyan ng mga four-digit lucky numbers sa national, sa Lotto Pilipinas at Lotto abroad, ito na po ang maganda pong mga numero para po ngayong hapon po ng two P M. Siyempre po, June six mga kalaki. Ito na po. Sa Alaska, one nine two eight, Saudi, three one six four, Japan, three five seven eight, Italy, six nine two zero, Germany, one two five five, Korea, two one seven three, Texas, eight two six six, China, one two seven four, Singapore, seven seven three eight, Hong Kong, two two six nine, Dubai, one three one two, Malaysia, three zero five three, Taiwan, two four eight eight, Thailand, two zero nine five, Philippines, three zero four three, India, six one eight eight, New Zealand, four three five one, Australia, five two six three, Mexico, seven one three eight, Canada, nine three two nine, Greece, seven seven two zero, Israel, six one eight four, Las Vegas, nine two eight seven. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga four-digit lucky numbers ngayong two P M. I-rumble nyo po yan para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at alagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. Claim it mga kalaki, yan po ang interesadong interesadong mga numero ngayon para po sa mga gusto pong tumaya ng four-digit. Good luck!